Rico, nakita mo ba kung sino sumaksak kay Kenneth?
Hindi po. Pagdating ko po, patay na siya.
Baka sinaksak siya ng Palacios killer. Baka patayin tayo lahat. Kailangan natin humingi ng tulong. Tawagan natin si Sergeant Royales.
Mercy! Get away from Rico! How can we call for help? Baka tinamaan na ng kidlat yung cell tower. Kaya walang signal ang mga phones natin. Rico, baka ikaw ang Palacios killer.
Hindi po ako!
Then why are you still here? Sinasante ko na kayo, hindi ba?
Jericho, Sam.
George?
Sis, si, sinaksak din ng Palacios killer yung security guard dito. He also attacked Papa. Sinaksak din siya.
Oh my God. Is, is Kuya Galvan okay?
I'm fine, Aurora. Okay lang ako.
Ruth is right. Nandito pa sa... Nandito pa sa compound ang Palacios killer.
Hindi nga po ako! Nandito po ako! Paano ko sasaksakin si Sir Galvan?
Si Cairo. Nasaan si Cairo?
Hindi ko alam, ma'am. Makikita dapat kami sa guardhouse. Sabay na dapat kami aalis. Baka... Baka sinaksak din siya ng killer.
Baka siya ang Palacios killer.
Dito kayo.
Si Cairo yan.
Huwag niyong bubuksan yung pinto!
Bill, buksan mo yung pinto.
Kuya Cairo! Kuya Cairo!
Tulungan si Cairo! Cairo, ano nangyari?
Nadaplisan po niya ako sa leeg. Buti nakatakas ako. Nakaiwas ako.
If... If it's not Cairo, It's Amando, Kuya Galvan. Remember? He threatened us kanina.
Kaya nga siya ang suspecha kong umatake sa akin.
Sinabihan niya rin kami kanina na bilisan namin yung pag-alis before the Palacios killer attacks again. Hindi ba, Sam?
Oo. Parang alam niya yung mangyayari.
Ilayo mo siya dito. Habang may oras ka pa.
Yan talaga ang plano namin. Hindi siya makukuha sa akin ng mga
Bilisan niyo. Bago pa muli umatake ang Palacios killer.
It's him. Si Amando. Si Amando ang Palacios killer.
Aurora!
Ah!
Ako ba talaga ngayon ang pinagbibintangan mong Palacios killer? Lahat kayo? Nasa kwarto lang ako, nag-e-empake. Ngayon lang ako lumabas. Nasa labas ang killer. Wala sa loob ng dalawang bahay. Kaya pwede bang, kesa magtututuro kayo, maghanap na lang tayo ng paraan kung paano natin makukontak ang mga pulis para may tumulong sa ating makalabas.
Pero may point po si Sir Amando. Walang pinatay sa loob ng dalawang bahay. Ibig sabihin yung killer nasa labas. Wala sa loob. Wala dito sa atin.
Guards! Guards, answer me! Guards!